Mapagpalang araw mga idol. Welcome to my YouTube channel. Ito po muli si Mang Boy mga kaibigan. Ayan guys, nasira po yung motor natin mga kaibigan. Kaya dinala natin po dito sa shop na ito mga idol. Dito sa shop ni Chris, mga idol, dito sa Kuribot, Mudeng La Paz mga idol. Ayan guys, grabe. Tayo po'y nasiraan sa daan mga idol. At hindi naman ho natin alam gawin itong mga sira ng ating motor kasi ang alam lang ni Mang Boy yung mga basic lamang mga idol, pero pagka grabe na po talaga pong sa mekaniko na po tayo tatakbo niyan mga kaibigan. Kaya napagtanto po ng mekaniko natin na grabe, sobra, ang dami na ho palang medyo mga pyesa na talaga hong dapat mapalitan na mga kaibigan. Kaya ayan guys, pinapalitan na po yung mga problema kasi talaga pong hindi na po gumagana. Dahil tinesting na po yung mga ano, kasi may tester din siya para malaman kung ano ang dahilan kung bakit ayaw umandar ng motor mga idol. Kaya ayan guys, makikita mo talaga kung alam mo yung mga gamit, kung paano ito gamitin. Kaya ayan, nadidetect mo po mga idol kung saan ang mga medyo may problema. Kaya ayan, ginagawa na po ng paraan upang sa ganun ay muli po nating magamit. Kailangan po nating ipagawa mga idol kasi wala po tayong service. Napakahirap po mga idol ang walang sasakyan mga kaibigan. Ayan, medyo malayo-layo po yung lugar kung saan nasiraan yung ating motor. Wala naman ho tayong maparang tricycle kasi puro puno mga idol. Kaya ipapahila na lang po sana natin. Eh kaso wala tayong maabangan. Tagal kong naghihintay mga kaibigan. Eh ayun, itinulak ko na lang mga idol, mga 70 meters siguro ang layo mula sa kumbaga nasira yung sasakyan natin mula dito sa shop ni Chris. Kaya ayan, medyo inasikaso naman po agad ni Chris yung ating motor at tinignan kung ano ang naging problema. Kaya ayan, nakita po niya sa mga naipopokus po natin sa ating camera. Ayan po ang mga problema ng aking motor mga idol sa mga nakakaalam sa mga pyesa. Ayan. Kaya hanggang focus-focus na lang po tayo mga idol kasi hindi natin alam yung mga ibang pangalan ng mga pyesa. Kasi baka magkamali po tayo, baka Diyan pa ho tayo magkaroon ng mga comment na hindi maganda. Kaya ayan, wag na lang ho natin bigkasin kung ano po yung mga pyesa na naging sira ng ating motor. Nakikita nyo naman po sa nakapokus sa ating camera. Kaya thank you so much guys sa panonood po ninyo sa aking munting channel. At sana po sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, paki-subscribe na po si Mang Boy. Pakipindot na lang po mga idol sa baba ng video natin ngayon, yung subscribe button at yung notification bell mga idol. Isama nyo na rin yung all para lagi po kayong updated sa mga bagong content na inilalabas ni Mang Boy sa kanyang munting channel. Kaya guys, thank you, thank you sa mga makakapag-subscribe po sa atin. Malaking tulong po yan. Pati po yung inyong pag-like, ayan, pag-comment mga idol ay talagang napakalaking tulong po yan para sa aming mga content creator. Kaya salamat, salamat po sa mga magla-like at lalong-lalo na pagka mag-share, ganon. Ayan, thank you, thank you mga idol sa inyong mga tulong, sa inyong mga panonood at pagtangkilik sa mga munting content na nailalabas ni Mang Boy sa kanyang munting channel. Ayan, basta ang mahalaga, kailangan po natin na ang ating mga sasakyan ay dapat ho natin na pangalagaan kasi pagka pinabayaan, ayan ang nangyari kay Mang Boy. <laughs> Grabe. Na parang ano na ba, parang kumbaga sa tao ay komplikasyon mga idol. Damay-damay na to. Yung mga ibang parts ng ating motor ay nagkaroon po ng problema dahil sa ating kapabayaan. Ayan, at ngayon ay awa ng Diyos, eh, nagawan naman ho ng paraan ni Chris ang problema ng ating sasakyan mga kaibigan. Kaya thank you, thank you. Salamat kay Chris sa kanyang tulong mga idol. Ayan, at sana sa mga makapanood ng ating video ito na taga rito sa La Paz, Lagayan, Danglas at dito po sa Bangued, pwede rin. Kasi malapit lang po ang Bangued dito sa Kuribot, dito sa Muding La Paz mga idol. Ayan, walang problema. Maganda po ang daan mga kaibigan. Kaya ayan, open na open po ang shop ni Chris sa mga magdadala po ng kanilang mga makina dito na motor na may sira mga idol. Sigurado mapapagana po muli ni Chris mga kaibigan ang inyong mga sasakyan. Kaya ayan, nakita nyo naman mga idol, medyo yung kanyang mga gamit ay medyo may pagka ano na, may pagka high-tech mga idol dahil hindi ho siya masyadong nahihirapan dahil tulad ng pagpapaluwag ng mga tornilyo at pagpapasikip, eh makina na yung kanyang mga ginagamit mga idol. Kaya ayan, ang laki po ng tulong ng mga gamit na bago ngayon mga kaibigan. Basta meron kanyan, sigurado ang trabaho ay madali. Kaya ayan, thank you, thank you talaga. Ang dami kong nadatnan dito na nagpagawa ng kanilang mga motor. Buti na lang mabilis po silang gumawa. At ayan, okay naman po mga idol yung kanilang trabaho. Na tulad dito sa aking tricycle, eh, muli niyang napagana mga kaibigan at nalaman kung ano yung mga problema. Kaya ayan, nagawan po niya ng paraan. At ayan ay muling tumatakbo na naman ang ating munting service na tricycle mga idol. Ayan, napakahalaga po kasi ng ating sasakyan na yan mga idol eh. Hindi tayo makalayo kung saan po yung gusto nating tutunguhin. Kaya ayan, talagang pinagawa po natin para sa ganun eh laging handa pagka meron ho tayong gustong puntahan. Yan. Kaya alam naman po ninyo, kung wala kang sariling sasakyan, eh mahirap din po mag-abang na kahit ikaw ay may pera, mahirap din po mag-abang ng iyong masakyan kasi pagka gagamitin ng pamilya yung kanilang mga sariling mga motor, eh talaga hong kahit sabihin nating pampasada siya, pero kung laging puno sila, eh wala ka hong maupuan. Kaya yan, kailangan po talaga ang kung maaari, eh, meron kang sariling sasakyan. Kaya ayan, papagawa natin para meron tayong magamit mga idol. Yan, tuloy-tuloy lang po tayo.